What's up, mga naso ngayon, mga naso? Nandito ngayon ako sa tindahan namin sa Paciano. Sa may Paciano Rizal, sa may kanto ng Proc 5. Dito yan, sa malapit sa may Shopee. Kumakain kami.
What?
Bili nga pala ako ng kain. Kanin. Kanin. Bili ako ng kanin. Dito kami kakain kami. Bumili rin ako ng Hita Chicken. Kakain kami ni ate. Yan po yung ate ko. Yan. Lucaret.
Yan?
Yes, ito po yung ate ko. Yan.
Ate mo pala yan?
Ito po yung mama ko po.
What?
My darling, my love. Mama tawag sa'yo, diba? My darling. Yan po yung tatanggalin daw po ako sa boy. Oh my God. Ito nga pala, mga kanaso, ito nga pala yung tindahan namin. Yan po yung talipapa sa may Paciano, yung papuntang Shopee. At ito po yung pwesto namin, yan. Yan, tindahan ng manok. Ayan po, meron po kami tinda po dito. Adobo sa iga.
Wala na.
Paubos na po yan. Adobo sa gata, ubos na rin po yan. Champeni, yan.
Dali mo dyan, may pigment ko.
Tapos yan, oh, ayan po, wala na po. Tinda po sa Mamate, ubos na po. Ayan po yung tinda namin sa Mamate, sa Pesoba sa Mamate. Doon po yan sa may San Cristobal pa pala, sa may tapat ng Alpha Mart. Sa gilid lang po yun, makikita nyo, likod ng Chos to Go. Kaya mga kanaso, maraming salamat. Kung gusto nyo bumili ng ulam, punta lang kayo sa Paciano. Bye-bye!